May kuryente na kayo, ate.
Wala. Wala.
Oh, ilang araw nang walang kuryente?
Lima.
Limang araw na.
Simula linggo.
Simula nung bumagyo.
Oo.
Aba, aba.
Ayun, ngayon lang inaayos yung poste. Ewan kung magkakakuryente ka mamaya.
Ka- kailan magkakakuryente? Ay, mamaya.
Natumba ang...
Ay, ginagawa pa yung poste ah.
Natumba, natumba. Oo nga, natumba nga yun.
Ay, kay naman na. Baka naman magkakaroon na ano pag naitayo. Ay, kaya lang gabi na ano.
Nakakatamad nga magkikilos pag gana rin.
Kaya nga. Dito sa tabing riles, brown out. Yan, gamit nila ay generator. Oh, ang lakas, ang ingay. Brown out, amoy tuyo. Yun, may nakukuha.
Doon sa dulo.
Yan oh, guys oh. Brown out oh. Generator ang gamit nila. Yan. Generator. Ano, yan. Alright. Yan, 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 tumigil ka, stop. Yan, alright. Yan mga kababayan, mga kahangout. Ang mga tao dito sa is- isang bahagi dito sa amin sa Lucena ay sa tricycle na po yan nagcha-charge. Oh. Kasi hanggang sa ngayon po ay wala pa pong kuryente. Ayan, oh. Pakita mo yung cellphone mo. Ayan, baka kung, kung ano-ano china. Yan, okay. Oh, yan po ang ebidensya na wala pang kuryente sa kanilang bahay.
Sabi mo, nananawagan naman
Nananawagan na po yung mga tao dito. Five days na pong walang kuryente. Okay, salamat po. <laughs> Palit poste. Lawit ang ano.